So ayan mga kadramarama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari po dito sa Abay, Abot Kamay na Pangarap dahil alam naman po natin na sobrang nakakatense na nga po no yung pinapakita talaga ng director every episode po dito sa Abot Kamay na Pangarap ngayon no, dahil alam naman po natin talaga na magsiselebrate na nga po talaga ng birthday itong si Annalyn. Talagang magkakasama sila Lynette, sila Giselle, diba? Tapos itong si Justine dapat sasama na sana siya, pero talagang yung pasakay na sana siya doon sa boat ay sinabi niyang hindi daw maganda yung pakiramdam niya, diba? Kaya dahil alam naman po natin talaga na napasakay na talaga ni Justine din itong si Moira doon sa estero. Talagang nilagay niya doon sa estero. At saka itong si Moira ay napunta nga po talaga doon sa kung saan talaga yung venue nila Annalyn. Talagang alam naman po natin mga kadrama na kahit nga din si Zoe hindi din makakasama dahil uh, anniversary daw nila ni Dax. Charot! Sana nga po no, pinakilig tayo ni Dax at saka ni, ni Zoe. Sana nga po talaga no, totoo yung kanilang pagmamahalang dalawa. Sana hindi sila gambalain ni, ano, ni Justine, di ba, sa kanilang pagmamahalan. At alam naman po natin mga kadramarama na noon pa man talaga sinasabihin na talaga ni Annalyn itong si Giselle na magkakampi talaga itong si Justine at saka si Moira sa lahat ng mga pinaplano nila, no. At alam naman po natin mga kadramarama na talagang uh, malalaman na malalaman talaga ni Giselle talaga yung katotohanan. Dahil nga po sa sinabi din talaga ni Annalyn, talagang ma-i-analyze talaga ni Giselle yung lahat-lahat at saka yung sinabi din ni Moira na never nagkamali si Annalyn, di ba? Yung mga ganun ba, pumapasok sa isipan mo, pero minsan na napipigilan mo yun dahil iniisip mo anak mo yung uh, maaano dito, di ba? Kaya pinipilit na lang ni Giselle na ayaw paniwalaan, pero sa totoo naman meron naman talagang uh, hinala siya mismo sa kanya no, na naiisip niya. At sasabihin niya dito talaga kay, kukonfront niya talaga dito si Justine na, Justine, kasabot ka pala ni Moira? Paano mo ito nagawa sa amin, ha? Laki ng tiwala ko sa'yo, sa'yo ng daddy mo. Paano nangyari na na, na magkakampi kayo ni Moira, di ba? Anak kita, anak ang turing ko sa'yo, at alam kong hindi ako nagpalaki sa'yo. Pero sana naman wag mong ganituhin kami, lalong-lalo na si Annalyn na wala namang ginagawang masama sa'yo. Di ba? Mga ganito ganyan ba? Kaya nagawa din, nagawa din talaga ni Justine yun na talagang may mangyari dito kay Annalyn dahil nga po itong si Justine kinalaban nga po siya talaga ni Annalyn, di ba? Dahil kagagawa naman din talaga yun ni Justine, bakit kinalaban siya ni Annalyn na noon, pa, noon di ba mga kadrama, pinoprotektahan talaga ni Justine itong si Annalyn na dapat walang mangyari sa kanya, pero dahil nga po sa kanilang uh, engkwentro, dahil lamang sa financial report na yun na ninakawan ni Justine yung Apex, kaya nagkaganito na talaga si uh, Justine at lalong lalo na nasa kay Moira talaga yung ebidensya na kinuha talaga ni Zoe. Kaya wala talaga siyang magawa kundi magpahawak na lang talaga sa liig dito kay Moira, di ba? At saka alam naman po natin na si Moira at saka si Eric ay magkakampi.
Diba? Kaya napakahirap po talaga kay Justine na mag-stand talaga siya, no? Hindi niya na alam, alam yung gagawin niya, kaya kumapit na lang talaga siya doon kay Moira at nagpaalipin na lang. At dahil po dito, talagang grabe talaga yung galit ni Giselle talaga dito kay Justine. Siguro mapapalayas to dito sa Apex. Tingnan na lang po natin mga kadrama. Don't forget to please like, share, and subscribe my channel. Bye!